Ah, kakarating ko lang galing sa trabaho, tapos kaganina may tumatawag sa akin guys. Eh, sa mga one P M siguro guys, doon ako sa taas sa roofing. May tumatawag sa akin na L B C, no? So kagahapon pa to, nagchat kami, uh, nagchat kami sa nag naglakad dito. Uh, ito yun, no? L B C. Ayan, L B C. Okay? So, kachat namin kahapon na seven, seven or uh, five to seven days darating yung L B C. So, kaya na, na-excited ako <laughs> kasi nat, na, hindi, hindi na ako, natulala ako ganina sa pagpatawag ng taga L B C na Mark, uh, Marlo Calapis, ayun. Tapos L B C po to sir. Parang ganun ganun ba? Hindi ko alam na anong klaseng <laughs> L B C. Kaya yun, malaki siyang envelope ko para yatang pwede natin eh. So, ayan. Galing sa L T O. Ayan. Ito pala. Ayan. Malaking, <laughs> malaking envelope. Tapos yung sulod papel. <laughs> Na dapat, dapat hati lang dito. Parang ganun na ba? <laughs> Diyos ko mio. Uy! Abi ka, akala ko malaki yung papel ng mga ano ba, mala. <laughs> Tapos ito pa guys, ayan. Ito yung pinaka-excited natin. Ito yung pinaka-excited natin guys. Kita ba ba? Kita guys. Ah, yan. Yun po ang excited. Yan, ayan ay. Ayan. Yun po ang ating license, license, lisensya. Ayan. Ah, ito po yung baliktad. Ah, ayan na. Ah, kaya, kaya, ah, ito, ito. Oh, bali, lata. Basta, ito. Ayan.
At thank you so much sa naglakad nito. Kung hindi dahil kang Maring Iris at sa kang, kang Pusing Z Lumakang, ito po yung channel nila. Itong dalawa, itong sa taas, yan, yung channel nila. Sila po ang naglalakad para mobalik yung AdSense ko. Ito, to, ito, itong lisensya na to. ten years, ten years expiration. So, thank you so much, Bossing G and Maring Iris. Na-excited talaga ako ganina, Maring. Promise. Natulala din ako. Kasi sabi mo, five, five to seven days. So, ang, ini-, ang inisip ko, next week pa. Kasi nagchat tayo kagahapon na yun ba ang address, ayun, yung code name, yung padalhan ng L B C. <laughs> Yun. Na-excited talaga ako, Maring. Sobra na-excited talaga ako. Or na-excited na natulala sa tawag ng L B C. Kasi tumatawag yung L B C kanina and ten P M, oh, ten P M, one P M, na tulala ako dahil walang tao dito. Mabuti na yung kapatid ko galing ng Bukidnon, nak-, nakauwi na. Kaya yung kapatid ko ang nag-receive. Kaya thank you ng marami, Maring Iris and Bossing G. Ah, ulitin ko, one thousand percent Team Jeorgina talaga ako. May Bossing G and Maring Iris. Maraming maraming salamat. Kung hindi sa inyong dalawa, Boss and Maring Iris, hindi ko to tantong lisensya. Hindi ko, hindi ako makalisensya kundi dahil sa inyong dalawa. Kaya thank you na maka, thank you na nakapa, marami marami. <laughs> Nabulol na talaga ako. Ito pa yung resibo ng L T O. Kaya wala akong masabi. Bossing and Maring Iris at sa buong Team Jeorgina, may shout out sa inyo lahat. Ayan. Basta, <laughs> yun lang, Maring at Bossing G. Thank you so much talaga. So, ito po yung, ito po yung channel na yun sa taas, guys. Lagay ko lang dito sa, ta-, sa taas yung dalawang channel nila. Kaya maraming maraming salamat. Uh, mega shout out pala Bossing G and Maring Iris. And ang aming advisor Ninang Mills, ang aming secretary Mickey Chen. Uh, at Bossing G and Maring Iris, hindi ko makalimutan hanggang saan-saan. <laughs> Hindi ko makalimutan. From bottom of my heart, pasalamat ako sa inyong dalawa.
Ang inyong spotter ng Team Jeorgina, napapas, napapasalamat sa inyong dalawa. Kaya hanggang dito na lang guys ang ating video guys. At mega shoutout sa all Team Jeorgina. Hanggang dito na lang ang ating video. Thank you for watching. Bye-bye.